Sana maglingkod.
Ito ay hango mula sa tulang Mamamayan ni Rio Alma. Paalaalang hatid ng inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Magandang araw, Kaagapay. Good morning, good afternoon, and good evening sa iyo na nakikinig at nanonood ngayon. Saan ka mang panig ng mundo naroon. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Ronald Llobrera, sa programang Hardin ng Panalangin. Ako po ay makakasama ninyo tuwing Biyernes sa ganitong oras dito lamang sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Kaagapay, samahan mo ako sa kalahating oras ng prayer and devotion na siyang magpapalakas sa ating relasyon sa Panginoon. At sa mga oras pong ito, yung mga kaagapay natin na nasa social media, maaari na po kayong magpadala ng inyong panalangin kahilingan o mga prayer request. At mamaya po ay sabay-sabay nating idudulog sa Panginoon. Ito ang Hardin ng Panalangin na papakinggan mula Lunes hanggang Linggo. At bago lamang po tayo magpatuloy, tayo po ay dumulog sa Diyos sa ating pananalangin. Panginoon, sa oras pong ito, kami pong muli ay lumalapit sa inyo, nagpapakumbaba at patuloy ka naming itinataas sa aming mga buhay. Lord, sa umagang ito, pinagkakatiwala namin sa inyo lahat, ang lahat ng aming idudulog, ang lahat ng aming ipapanalangin, ay alam po namin, Panginoon, na ito po ay tutugunin ninyo ayon sa inyong banal na kalooban sa buhay ng bawat isa. Panginoon, muli pinagkakatiwala po namin sa inyo lahat, lalong-lalo na yung mga kaagapay na sa mga oras na ito ay may mga pinagdadaanan, maaring karamdaman, pangangailangan sa pamilya, at anumang sitwasyon, Panginoon. Samahan niyo po ang bawat isa. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang lahat ng bagay, Panginoon, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen.
Everyday drugs, everyday inom, everyday, hindi lang isa na lalaki, maraming lalaki. Everyday wala akong makikita, parang may narinig ako na, wala nang worth yung buhay mo. It's like a cycle na hindi mo alam kung kailan ito matatapos. You never know your purpose until you reach that point of yung rock bottom ka. I am Ali Benson, hair disciple, dito sa Bacolod. Sa ngayon, meron kaming salon here in Lacson area. I started as a hairstylist. I do hair for magazine, for TV. The work is left and right. Walang pahinga even Sunday. Or sometimes may mga overnight na mga shooting. Tapos meron kang next day na gagawin. Yung kinita mo, kulang pa. Pero yung katawan mo, laspag pa. I was struggling with depression because my life before, I cannot live without sex, alcohol, and drugs. So practicing homosexuality. Nakakarinig na ako ng mga boses, nagnanumb yung face ko, pero at the back of my mind, sinasabi, mag-drugs ka pa ulit ngayon, wala ka na bukas. We grew up Baptist, yung nanay ko lang yung Baptist. Yung tatay ko, lasinggero. Lumaki ako na lasing yung tatay ko, gutom, tapos magagalit pag walang pagkain. Dumating sa point na ayaw niya magsimba yung nanay ko. So yung generational sins meron sa pamilya ko. Gigising ka, kakain ka, the drugs ka, iinom ka, tapos drugs ka ulit, tapos trabaho. It's like a cycle na hindi mo alam kung kailan ito matatapos. You never know your purpose until you reach that point of yung rock bottom ka. Everyday drugs, everyday inom, everyday, hindi lang isa na lalaki, maraming lalaki. Everyday wala akong makikita, parang may narinig ako na, wala nang worth yung buhay mo. But someone shared to me Jesus. Dati kasi pag gumagawa ako ng hindi maganda, naghahanap ako ng mga charity works. So napunta ako sa breast cancer care sa East Avenue Medical Center. And every time she pray, umiiyak ako. Kumbaga tagos sa puso ko yung mga prayers niya.
And that day na meron akong depression, it's like I'm hearing from the Holy Spirit, text this person. I chatted her, sabi ko, hi. And then she replied. And hindi ko na mapigilan ang iyak ko. So we met, she shared Jesus, and she prayed over me. I started to look for a church. And I started to read the Bible, and I pray. Sabi ko, Lord, if bigyan mo ko ng lifetime partner, gusto ko God-fearing Christian woman. And I moved here in Bacolod, March of 2015. I met my wife, and we got married March of 2016. Nagkaroon kami ng malaking problema, our wilderness season. Nabaon kami sa utang. It's like 2 million. We have 6 credit cards na tumatawag sa kanya. It's like tumatawag sa kanya left, right, back, front, up, down. Tapos anong isasagot mo? Wala. Dumating sa point na we only have 50 peso in our pocket. Tapos sabi ko, Lord, bakit ito yung nangyari sa buhay ko? Sobrang dami ko dati ng blessing nung hindi ko pa sinurrender yung life ko. Bakit nung sinurrender ko, bakit naging mahirap siya? I surrender again to the Lord because surrendering is not just a one-time big time. It's really when something happens to you, you just call on the Lord, Lord, what is your message? Pinadala niya kami ng mentor. Sabi niya, you know, the most and easiest problem to solve is money. But you have to know who your God is. Read the Bible, cover to cover. Sobrang tigas ng heart ko. Kasi sabi ko, ang dami kong utang, pababasahin ako ng Bible. And I saw my wife reading the Bible every day. Every time na mag-share siya, sabi niya, ito pala yung story sa Bible. Tapos mag-share siya, feeling ko, I know it all. I saw her crying while reading the Bible. Kinonvict yung heart ko ng Holy Spirit. So, I start to read the Bible. And since then, I received revelations upon revelations. Alam mo yung matitira sa akin yung what defines you kung wala ka na lahat-lahat. Oo nga, Lord.
Tayo po ay magpapatuloy. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Ronald Llobrera, at nakakasama ninyo tuwing araw ng Biyernes sa programang Hardin ng Panalangin. Kumusta naman po kayo? Kumusta naman ang ating mga kaagapay na nandyan po sa kanilang mga tahanan, sa kanilang pamilya? Sana'y ang pagpapala ng Panginoon ay maranasan nating lahat anumang sitwasyon ng ating buhay. Kaagapay, hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nanghihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon.
Talakayin natin, kaagapay, ang kakulangan ng kalakasan ng tao. Inaasahan na sa Israel ang kalakasan sapagkat sila'y tinuring na bayan ng Diyos. Inaasahan ang lakas ng loob, potensyal at kapabilidad. Ngunit sila pala ay bigo at mahina. Sa ating panahon ngayon, ito yung mga taong inaasahan mong may lakas na taglay para harapin ang buhay. Subalit ang totoo, sila'y mahina. Sila'y biktima ng pagkukunwari at biktima ng pag-atake ng pagmamataas o pride. Nagbabadyang sila ang aangkin ng papuring dapat ay sa Diyos. Ngunit mawawalang saysay ang kanilang mga gawa. Kasama dito sa kahinaan ng tao na nais gamutin ng Diyos sa ating mga buhay, ay ang nais ng Diyos na ang mga kahinaang ito ay maging kalakasan natin. How can we convert weakness to strength? Ano-ano kaya ang mga hakbangin na dapat nating gawin? Una, sa Diyos dapat magtiwala. Ang ating mga kahinaan ang dapat magdala sa atin na lalong maging mapanalanginin at lalong magtiwala sa Panginoon upang sa ganon, ang kalakasan ang siyang pumalit sa ating mga kahinaan. Ang ating likas na pagtitiwala sa Diyos ang siyang magiging daan para makuha natin ang kanyang atensyon at ang kanyang kapangyarihan. Kalakasan ang siyang kikilos sa atin. Isipin mo na lang kung ano ang magagawa nito sa ating buhay. Napakahalaga na sa lahat ng ating gagawin, lagi siya ang una. Ipagkatiwala sa Kanya ang lahat ng bagay. Ang sabi sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kabanatang 3, Talatang 5, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Pangalawa, paniwalaan ang mga salita ng Diyos. May problema ang tao dito. Maraming tao ang hindi kayang paniwalaan at hindi kayang angkinin ang katagumpayan ng salita ng Diyos. Kawalan ng tiwala. At dumadating na rin ang pagkakataon ng panghihina at kawalan ng pag-asa. At pati ang sarili ay sinisisi. At nababanggit ang mga katagang, wala akong kwenta, ako ay talunan, ako ay masama, hindi ako gagamitin ng Diyos.
Ang mga ganitong tingin sa sarili ay mauuwi sa pagkalugmok at depresyon. Lagi nating tatandaan, kaagapay, na ang lahat ng mga bagay ay nilikha sa ilalim ng ating pamamahala, kung kaya't dapat mapagtagumpayan natin at sikaping ito sa pamamagitan ng pag-angkin sa katagumpayan ng salita ng Diyos. Sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang 12, talatang 11, nagtagumpay ang mga ito laban sa dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero at sa pamamagitan ng kanilang pagpapatotoo sa salita ng Diyos at buong puso nilang inialay ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Maging sa aklat ng Filipos, Kabanatang 4, talatang 13. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Pangatlo, lumapit tayo sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Ngunit ang nakalulungkot, ito ang madalas na kinatatamaran ng marami. Kaya hindi katakatakang maraming nanlulupaypay sapagkat halos wala ng panahon sa pananalangin. Ang pananalangin ay nagpapakita ng pagtitiwala sa Diyos, lalo na kung lubos kang umaasa sa Kanya at nasasabi mong, kailangan kita sa buhay ko, Panginoon. Wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Ang mga katagang ito ay lubos na nagpapakita ng pagtatalaga ng iyong sarili sa Diyos. Pang-apat, hayaan mong ang iyong mga kahinaan ay mapalitan ng kalakasan na nagmumula sa Diyos. Sabi sa aklat ng Isaias, Kabanatang 40, mga talatang 30 hanggang 31. Kahit na ang mga kabataan ay napapagod at nanlulupaypay, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. Ang susi ay ang salitang pagpapalit. Pagpapalit ng iyong lakas sa kanyang lakas. Hindi ito pagsasama ng iyong lakas at ang lakas ng Diyos, kundi ito'y tuluyang pag-alis ng iyong lakas at ang maghahari sa iyo ay ang lakas na nagmumula sa Diyos. Ito ang madalas na suliranin ng tao. Hindi maranasan ang lakas na mula sa Panginoon sapagkat laging nagtitiwala ang tao sa kanyang sarili. Kaagapay, kailangan natin ang Diyos sa ating buhay. Hindi natin kaya ito sa ating sarili lamang. Panglima, umamin tayo sa ating mga kahinaan. Sabi sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 73, sa mga talatang 21 hanggang 26, nang ang aking isip hindi mapalagay at ang damdamin ko'y labis na nasaktan. Di ko maunawa para akong tanga, sa iyong harapay hayop ang kagaya. Gayon pa may sinasamahan mo ako sa aking paglakad ay inaakay mo. Ang mga payo mo'y umakay sa akin. Marangal na ako'y iyong tatanggapin. Sino pa sa langit kundi ikaw lamang at maging sa lupa'y aking kailangan. Sa puso ko't kaluluwa, kung nangihina man, ang Diyos ang lakas kong tanging kailangan. Kaagapay, pangarap sa iyo ng Panginoon na maging totoo kang malakas dahil alam na niyang marami pang darating na pagsubok sa buhay mo na kailangan mong pagtagumpayan. Mahaba-haba pa ang iyong lakbayin at ang nais ng Panginoon na umabot at makarating ka sa lupang pangako o sa katagumpayan. Kaagapay, tayo naman ay darako sa pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay. Samahan mo ako, kaagapay. O Diyos, sa oras pong ito, muli kami ay nagtitiwala sa inyo at ipinagkakatiwala lahat ng aming mga kahilingan. Inilalapit namin sa inyo ang aming kapatid na Sister Mylene Duran, ang healing para sa kanya. Kailingan din ni Sister Leonila de Jesus Espiritu para sa kanyang mami, sa kanyang nanay, Panginoon. Ganon din ang proteksyon para sa kanyang apo, sa kanyang asawa, kagalingan doon sa nanghihinang mga binti dahil sa compression fracture. So alam namin, Panginoon, na kayo po ang magbibigay ng kagalingan.
Dalangin din namin kay Sister Leonida Rubio para sa kanyang anak, mga manugang at mga apo. Ang pag-iingat ninyo, Panginoon, para sa kanila. Physical and spiritual strength, Panginoon, ang kahilingan ng isa naming kapatid. Pagkaloob niyo po ito para sa kanila, Panginoon. Ganon din kay kapatid na Arlene Oira. Prayer for healing, Panginoon, ang kanyang kahilingan para po sa kanyang mother-in-law from abdominal aortic aneurysm. Prayer and divine healing for Miguela Tolentino at ang kanyang pamangkin na si Hannah and Andrea Reyes. Lord, iniling din namin ang kagalingan, Panginoon, sa kapatid namin para kay Dr. Josie Olea. Kagalingan at kapayapaan. Kalakasan naman po para kay Mami Hermie Cabrera, Panginoon. Patuloy niyo siyang bigyan ng kalakasan. Kailingan din ng aming kapatid na si Esmeralda Leonardo. Prayer po para sa kanyang anak na si Emerson o Emerson. Kapayapaan ng kanyang puso at isip. At lalo na makakilala at matagpuan niya ang tunay na pag-ibig ng aming Panginoon. Panalangin namin para kay Pastor Cise Marcelino sa kanyang paglilingkod sa kanilang church, sa Faith Workers Community Church. Complete healing din para kay Phil Lagdapon ng aming kaagapay dito sa DZAS. Lord, kidney stone healing, Lord, para kay Nanay Yoli. Ganon din po, healing sa pagkakasakit ng bibig ng anak, Panginoon, ni Sister Erlinda Rostro. Lord, si Edric John Albite ay aming dalangin ang fast recovery para sa kanya. Si Nanay Mel ng Lubao, Pampanga, maayos na kalusugan, salvation, and complete healing po para sa mga anak niya na sina Marisa, Kevin, and Arieta Danan. Lord, kalakasan din at panunumbalik ng maayos sa pangangatawan para kay Sister Lee Respecia. Complete recovery para kay Dante Vides. Lord, ang maayos din na pangangatawan para kay Sister Leah sa kanyang pagpapagaling mula sa kanyang cancer.
Sister Adeline, kalakasan, kagalingan, at na magandang resulta ng kanyang PET scan. Lord, maayos na kalusugan para kay Pastor Fidel. Recovery from stroke, Lord, ng aming mga kamanggagawa, mga kapatid nila Pastor Kaloy Cao, Panginoon, Sister Evelyn Magtunaw, Pastor Steve Mirpuri, at ang aming kamanggagawa na si Reverend Elma Billones. Kayo po magbigay sa kanila ng kagalingan mula sa karamdamang ito. Patuloy din namin nilalapit sa inyo, Panginoon, ang aming mga kamanggagawa, sila Sister Teresita de Fontorum sa kanilang patuloy na pagpapagamit sa inyo, sa kanilang ministry diyan po sa La Union, sa GTCCF Church. Patuloy na pinagkakatiwala namin sa inyo ang Coloong EMLF Church na ma-provide, Panginoon, ang kanilang pangangailangan mula doon sa kanilang karanasan na nalubog sa baha ng mga nakaraan, Panginoon. Good health para kay Engineer Romeo David. Good health and protection para kay Brother Engineer Romar Vin David sa kanyang trabaho sa barko. Dalangin din namin, Panginoon, kay Dottie Abilido. Prayer request po para sa kanyang pag-a-apply sa trabaho o trabaho ng kanyang anak. Panginoon, patuloy namin nilalapit sa inyo ang aming Sister Mylene Duran sa kanyang kagalingan mula sa kanyang vertigo. Si Nanay Tess ay patuloy siyang makaranas ng kagalingan mula sa inyo. Alisin ninyo at tunawin ninyo, Panginoon, ang nasa kanyang lungs na nagpapabigat sa kanya, Panginoon. Lord, Sister Nympha ay amin nilalapit sa inyo ang kanyang pinsan at pamangkin. Kayo po ang magbigay ng kalakasan, karunungan sa kanila. Harapin ang mga pagsubok sa kanilang buhay. Kay Sister Jocelyn Masculino, Lord, na nawa ay bumalik na ang kanyang family sa Panginoon. Yun po ang kanyang panalangin. Dalangin din namin para kay Sister Nerlin Hernandez Sanchez na gumaling po ang kanyang sakit ng ulo.
Sister Roby Montemayor Nocom, healing, Panginoon, para sa asawang PWD. Manumbalik po ang normal na galaw ng kanyang pangangatawan. Ganon din po kay Sister Regina Carpio, good health for her family, Panginoon. Ingatan niyo po sila lagi. Kay Pastor Bobot Oczon, Lord, yung kanyang paglilingkod ay patuloy namin nilalapit sa inyo sa kanilang church, Lord, sa Tabernacle of Faith International, dyan po sa Romblon. Dalangin din namin para kay Maria Mercado. Panalangin po niya para kay Tatay Pepe Santos. Kayo po, Panginoon, ang patuloy po na umabot sa aming kapatid na ito. Sister Lolit Malyari Adia, Lord, continuous healing po sa kanyang mata. Maging maayos na po ang kanyang paningin, O Diyos. Nagtitiwala kami sa inyo sa buhay po ni Sister Girlie Aligado, Panginoon. Kailingan para sa kanyang biyanan, yung kagalingan, Panginoon, kanyang biyanan. Ganon din yung kanyang kamay na namamaga, naninigas ang mga daliri, Panginoon. Lord, anumang uri ng sakit ito, kayo po ang magpapagaling sa kanila. At alam namin na kayo ang Diyos na hindi nyo kami bibiguin, hindi magpapabaya sa aming lahat. Lord, pinagkakatiwala namin lahat ng ito, hindi man namin mabasa lahat. Hindi namin maidetalye lahat sa inyo. But Lord, we believe that you know everything. Wala pong natatago, wala pong nalilihim sa inyo, Panginoon. Alam niyo po ang lahat ng bagay. Kaya kami nagtitiwala lamang sa inyo, O Diyos. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin na may pagtitiwala sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kaagapay, kung mayroon pa po kayong ibang concern, kahilingang panalangin, maaari po kayong magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Radio TV Facebook page. At umasa po kayo na kahit off-air ay ipapanalangin po natin ang mga kahilingang panalangin na yan.
May harding mapanalangin,
Magkarinigan po muli tayo sa susunod na linggo. Tuwing Biyernes, ako po ang makakasama ninyo. Pero araw-araw po tayo na magsama-sama sa Hardin ng Panalangin sa radyo, online, at dito po sa ating Signal Channel 185 sa pakikipagtulungan ng GCTV. Para sa isa na namang edisyon ng Hardin ng Panalangin. Muli, magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon.